Ito po guys yung ano, yung pamain po na panghuli po ng mga kuwan, tulingang mga maliliit. Natawag po sa amin ng uh, pirik. Pamain po sa tuna. Pwede rin po sa tao. Pag hindi po kinain po ng tuna, kami na po ang kakain. Ano ba? Ano nagawa niyo ah? Mahangin naman. Oh, yung mga kuno, yung iba-ibang kulay po na kuwan, nilalak po namin sa pamain. Pakita ko.